Ang larong basketball ay pinakapopular sa bansang Pilipinas at yakap-yakap ito ng maraming Pilipino na kahit saang mangdako tayo mapadpad, sa bawat sulok at kanto ay merong mga basketball court na naglalarawan kung paano nila ito minahal, tinangkilik at pinaggigiliwan. Pero bakit nga ba hirap tayong maabot ang pinakatuktok ng daigdig at palagi tayong nabibigo sa mahabang panahong pakipagsapalaran sa mga international leagues? Ni ang top 20 sa FIBA World Cup ay hindi tayo makaapak at lahat ng sumubok na Pinoy na makatungtong ng NBA ay palaging bigo at inaalat. Welcome back sa ating channel mga ka-inspirer, at kung hindi ka pa nakasubscribe at kung bago ka pa lang napadpad dito ay papindot po sana ang notification bell at subscribe button. Maraming salamat po. Ngayong natikman na natin ang dalawang sunod na pagkabigo sa katatapos lang na mga laro, ay marami na namang dismayado at hindi kontento sa performance ng ating pambansang kupunan dahil hindi naman pala panalo ang habol natin sa bawat laban, kundi experience daw ito ulit upang matabunan ang palpak na sistema at pamamaraan dahil ang totoo ay bubot o hilaw pa ang ating kakayahan kung coaching ability ang pag-uusapan, na kahit patuloy tayong bubuhatin ng mga atletang Pilipino-American, hirap pa rin tayong makakasabay kung height, skills at sistema ang magiging batayan. Kaya hindi na dapat tayo magtataka kung bakit nga ba hindi tayo makaahon-ahon mula sa kangkungan na sa mahabang panahon nating pakikipagsapalaran sa FIBA World Cup at NBA Draft, umuwi tayong lupaypay at mistulang kangkong na lanta at panat, na kahit marami ng pure Pilipino na sumubok sa NBA Draft, hanggang ngayon, ang mga sahig ng NBA ni isang Pinoy wala man lang nakaapak. Napakaraming posibleng mga dahilan at mga rason kung bakit napakailap sa atin ang mga international competition at ang National Basketball Association hirap tayong makatungtong. Ang height average sa NBA ay nasa 6'7", ikumpara sa 6'4" na height average sa mga Philippine Professional Leagues, isang matibay na basihan na kung tangkad ang pag-uusapan ay talagang napakalayo pa natin sa katotohanan. Isa pang dahilan ay ang resources and infrastructure ng ating bansa ay talagang salat at kulang. Kaya isa ito sa nagpapahirap sa ating mga batang manlalaro upang ma-develop nila ang kanilang potensyal at maabot ang mataas na level ng laruan na talagang pang-international. Skills o kasanayan, ito ay isang malaking hadlang para ang mundo ng basketball ay ating pagharian. Dahil ang mga star players sa ating bansa na ating itinuturing ay nagiging mga pundidong ilaw sa mga international competition dahil nawawalan ng kislap at ningning. Kaya sobrang layo ang agwat natin sa ibang bansa dahil ang mga power forward natin ay point guard lang nila kung lakas at laki ang pagkukumpara. At kahit gaano kalaki at kahusay ang ating mga sentro, ginagawa lang silang asintahan ng mga kalabang malatroso. Kaya kailangan ng ating mga atleta ng maganda at totoong sistema. Sistemang huhubog ng kanilang kasanayan, husay at talento upang marating natin ang tuktok at makaapak sa pinakamataas na entablado. May pag-asa pa kaya na makaangat ang Philippine National Team sa FIBA World Cup? At meron pa bang pure Filipino ang sa NBA ay makatungtong at makaapak? Yan ang mga kasagutan na patuloy nating susubaybayan kung kikinang nga ba ang bansang tinaguriang perlas ng silangan. Ganon din sa ating pakikipaglaban sa buhay na kahit pigang-piga na ang ating pagsusumikap, ramdam pa rin natin na malayo pa tayo sa rurok ng tagumpay. Pero huwag sumuko at huminto sa pag-abot ng ating mga pangarap sa buhay dahil daig ng may tiyaga ang mga mahuhusay. Ito po ang Inspire and Sports PH, kwentong may aral at inspirasyon, at papindot po sana ang notification bell at subscribe button.